So, good morning mga dudes. Happy Tuesday. So, yung driver natin nagpabakuna na, nagpa-injection na naman para sa kinalmot kasi ng pusa yun. Pangatlong balik. Siyempre, wala si partner. So, ang driver natin si Boss uli. <laughs> Ayun siya. Yun oh. Bumibili ng makakain at siya'y nagugutom. So, ang biyahe natin ngayon, Malabon, Navotas. Pero mag-start tayo ngayon sa ano, dito lang muna. I-deliver tayo sa may A. Francisco, sakop ng Santa Ana, then diretso tayo ng Makati. Bago tayo gumawi ng Caloocan, Grace Park. Papasok na naman Malabon, Navotas. So, nandito tayo sa Angel, ano, A. Francisco. Waiting, inabot natin. Maliit na naman yung in-order niya mga dudes. So, okay na. Maliit lang naman yung mga dudes, kaya ano na natin. So, next natin Makati. Makati! Sa JP Rizal.
Next, Paco, Manila.
So, Skyway ulit tayo mga dudes. Bababa tayo ng C3.
So break time mga dudes. Oh, inaabot tayo ng <laughs> alas 12. Maulan. So kakain tayo. Mabon. Meron dyan? Si boss, bibili lang ng ano yan. Okoy. Di naman, actually, di naman kumakain ng kanin yan eh. Tayo lang ang kakain. Diyan na raw siya sa kakain sakyan. Tayo sa Malabon. Malabon na maambon. Hindi na ambon to. Ulan na to. Ulan na to mga dudes. Ay, lakas na ng ulan. Takbo! Takbo! Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Takbo, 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 takbo. Yee! Ito na sa atin, puso.
Kakain ba kayo?
Opo, opo. Tsaka itong daing na bangus.
Ano, ulo po
Ulo. Andun yung tiyan eh. Aray ko. Andun yung tiyan. Andun yung tiyan eh.
Puso, oh. Kain.
Kain din si boss. Oh. May suka. Salamat. So ito tayo. Nauntog din ako dyan. <laughs> Ang baba na. <laughs> Nadali rin ako dyan. So ito yung binili natin. Iyan. Daing, puso ng saging, at kanin sa kalahating kanin. Ito may sabaw pa oh.
Lagay mo na.
Ano yung ano nyo, ate? Patis yung marka niyan?
Ano pa?
Anong patis yung marka? Rupina?
Rupina. Oh.
Ayun oh. High quality. So may sa customer natin, ano stock niya?
Hindi ko pa alam eh. Blanco lang yung ano niya eh. Kay RS. RS Santos.
Ay, nagawa ng patis yun eh.
Kasi may nakikita ko may pumapasok doon ng quality.
Baka ipapagawa sa kanila.
Siguro, sila nag-ano, franchise. Pero mahal ang Tentay, may Tentay dun eh. May nakita akong Tentay.
Hindi si Tentay, kapresyo niya si ano. Yung kalaban niya, yung pangalan ng babae?
Rupina?
Hindi. Yung isa. Yung isang klaseng patis na kalaban ng Tentay. Kapresyo sila, diferensya lang ng centavo eh.
Mm.
Sa grocery ah. Ang mahal si Jufran. Jufran mahal.
Oo nga. Narinig ko na yun. Yung Tuesday dito ako kumain eh.
Oo. May baon kasi ako noon.
Mm-hmm.
Kain tayo mga dudes. Buti kahit pa paano, tumila rin siya mga dudes. Matatapos na natin kumain. So nauna na tayo. Si boss, hindi pa tapos kumain doon. Humirit pa isang kanin. Lagay nga natin muna tong tumbler natin sa sakyan. Oh, nauna na tayo rito. Gulat ko bigla. Nasa likuran ko si boss. Sabi, kakain lang ng okoy, hindi nakakain ng kanin, pambira. <laughs> Sumabay pala sa atin. <laughs> Pambira mo. Andun, nakipagtsikahan pa. Tayo dito. Tayo natin magbukas yung hardware na to. Buti tumila. Kahit pa paano. Ay, nako. Ang ulan, pabugso-bugso. Pasa yung ating tsinelas. Kamedyas pa naman tayo. Tambay. So maya-maya mga dudes, magbubukas na yan. Ilang minuto na lang.
Maya lang yan.
Alas 12:45 na. So nakikita nyo na yung nasa likuran ko, naglalakad. Ayan oh. <laughs> May take out, may take out. Oh, yun oh, yun oh, yun oh, yun oh. Oh, ayan oh, may take out.
May bit-bit na okoy.
Oh, may bitbit na oh. <laughs> Oh, may take out ako, koy. <laughs>
Sisikat ka na.
May bit-bit na okoy.
Sisikat ka na, pare, binalager ka, oh.
May bit-bit na okoy.
Oo, okay.
Si boss may bit-bit na okoy.
Makikita ka sa YouTube.
Madalas ako makita sa YouTube na ito.
Oo, kailangan sama ko yan eh.
Oo.
<laughs>
Nagkikilo pa ng simento. Chat na yan. May mahuli pa kami. Kala ko na yung kinikilo namin eh.
Maaga naman nagbubukas ng mga dudes eh. Konti na lang, konting tiis na lang, konting ilang minuto na lang.
Sa akin, hindi ako na.
So okay na, bukas na.
Nakikiyano ako. Nakikisiyan.
Oh, hello mga dudes.
Oh!
Gigising tayo para matulog.
Matulog!
<laughs> Matutulog tayo para gumising.
Yes. That's true.
Sipag oh. Ano meron?
Nagagaling lang natin galing sa gising.
Sa tulog, gising at magigising tayo para matulog.
Pagigising lang natin galing sa tulog.
Sipag.
Kahit mo sana, sana lang ito.
Perfect.
Ha?
Yung isa na lang ang papalitan namin.
Naire.
Ano yan?
Ito.
A1, tsaka yung square circle. Hydraulic. Ah, ito doorknob, hydraulic. Tsaka yung padlock. Nadadalawang klase.
Square circle.
Yes.
30, tsaka 40.
Yeah. Ano balita?
Bababa na rin siya.
Ha?
Bababa na siya.
Ha?
Baba.
Sara Duterte, bababa na.
Hindi ako tuloy nag-electrician.
Ah.
Babay.
<laughs>
Wala na, panggabi. Gusto yun, gusto.
Wow, kaya pala tumataba.
Oo, kaya yung tinaman laki ng tiyan. Oo.
So, ito yung binaba natin mga dudes. Hindi ko na pinakita.
Tama ni Mario, dalawa sila, naglalakihan
Mga dude.
Yan, kinalat lang natin yan dyan.
yung tiyan.
Eh.
Mga dude. Mga dude.
Ayan, oh.
Sa ito,
Tapos si Ate Gamay. Sila yung magiging ano yan. Kailangan natin close up yan para sila yung ano sa title natin.
ano yung mga kalamnam niya, lalo sumasakit.
Sa mala. Start na tayo?
Hmm?
Yun. Ano? Saan tayo mag-umpisa? Siyempre sa una. <laughs>
AL588. Asa na? SL. A1. Ayan na.
Si Ate Gamay. Ito! Di kasi yan! <laughs> Ang liit ng butas eh. Paano natin masasalpak yan? Ano may butas oh. Oh. Ang liit-liit oh.
Kasi naman ano. Ano? Blender mo. Para ma-check mo natin.
Kuya? Meron po kayong tinda rito lason sa daga? Vacuum yung mga ganun.
Ayun ate. Bili nga po kami ng
Ano po? Wala, wala.
Wala po kami. Ano lang.
Ah, kahit anong brand wala?
Opo.
Ah.
Ano lang, toy lang kami.
Ah.
Saka rat fish.
Ah, okay. Thank you, ah.
Po.
Binibilang.
Ayun mga dude. Titignan natin kung kompleto tong ibinaba ni ano, Roland. Dudes, huwag mo naman ako masyadong higpetos dyan. Sa akin lang yan.
Nahiya ka? Mamaya.
1, 2.
Ay, ma-discover ka. So, inayos lang natin itong mga dudes. Hop. Hirap, wala tayong handle. <laughs>
Ito, 1, 2, 4, 5, Dodge.
O, ano na?
Bakit putol yung ref? Dodge. 1834 to. Na ano to?
Ay.
1834. Yung tatlong box mo.
Ano?
Yung tatlong box mo, bakit 1834?
183
Oo, oh, ayun oh. Look. 1834.
Yung naligaw.
1834.
Ba?
Ah, Dodge, so, Dodge, so.
Balik natin, bawasan.
1834, oh, pito.
Ano ba dapat sa resibo?
Ano, 532, 34.
532. Okay, sige.
Pitong box dapat.
Tignan mo baka, hindi, wag na.
Ay, pito, 10 box dapat.
Wag na.
Ito lang yung dala mo.
Oo nga. Gawin mo 7.
Sa bagong ito. Oh, dudes.
Sige lang.
Yung
7. Kaya mo, 7.
design. Mag-resign ka daw.
Oh, kaya mo ng 7, gawin mo 7. Lang yun, gano'n lang kadali yun.
Mag-resign ka daw.
Hindi
Hindi naman pag ganun.
Ha?
Mag-resign ka daw. Sign mo. Sign mo to, Dodge.
Ano?
Pakisign mo, Dodge. Mag-resign ka daw. Sige mo na ito.
Kala ko resign yung ano, yung pala, mag-sign. Tingin-tingin.
3/4 na next eyeball.
Marine plywood, dalawa.
Tignan mo, baka may maligo ang mga maiksi ah.
Yes.
Baka ikaw lang putol. <laughs>
Dalawang peraso.
Oh. Baka na naman gagala. Ah.
Tapos 1/4, lima.
Napalitan mo na ba?
Gagala na naman to. Magde-date.
Napalitan mo na ba?
Ha?
Napalitan mo na ba?
Oo. Hindi na binalik, inawas na lang.
4, 12, 15.
Hmm.
3/4 plywood, marine plywood.
Press.
Dalawa.
Dalawang peraso.
100.
Tapos limang Ang kanya talaga naman.
Siyempre.
Marine din.
Oo.
Ah.
Ah, kaibigan natin.
Ibig sabihin, ano to? Dos.
Ha?
Dos. Ha? Dos yun?
Isang kahon na rebits yung 1.5,
Didos, basta pag 50, didos. Last.
Next.
1.5 and 3/4.
8 bag.
Half and a half and 3/4.
3, 4.
Ano ba yun?
Hindi, yung laki ano nun.
Size yun?
Hindi, ano yun, yung laki nung ano mo.
Yung,
Laki ng ano, yung 1.8 ba?
oo.
1.8 by 3/4?
And a half and 3/4.
Pink ang kunin mo dyan, ha?
1.8 by 3/4?
Pink.
Yes.
1/2 by 3/4.
1/2 by 3/4.
Kasi yung sukat na nandiyan, 1.8. Tapos ganito yung kalaki yung 532.
Oh, good.
Taba niya.
Okay.
Yun po yung inaano ko dyan.
Thank you, Dudes.
Yan. Saka yellow.
Ano, hindi naman sila ganun.
Okay, thank you.
Thank you, thank you.
Ano sukat nito?
Oh, yun
Bye.
532 po, 3/4.
Bye, mga ka-vlogger.
Haba niya 3/4.
<laughs> Okay. Kopya.
1 1 8, 1 half. 1 8 ang taba.
Ito. Makakalimutan.
Medyo yung haba po.
May return.
Medyo yung haba, 1/8 yung taba.
Opo.
Ibang size mga dudes. May naligaw. May naligaw. Ibang sukat. 532, 1 each. <laughs> Nahalo.
Ano dapat?
Tayo sa branch. Uy, mukhang katatapos lang kumain. Yun oh.
Nakakita ko na naman ako.
Oh. <laughs> Hello, Jen. Hello. <laughs> Ayusin mo bilang mo yan, ha? Ay, nagkakamali, ha? <laughs> Nag-i-inventory si pare ko, oy. <laughs>
Kailangan eh.
Ah, kailangan ba? Kailangan. Para sa ekonomiya, no? <laughs>
Wala kang sahod pag wala kang
Ayun. <laughs> Dali ko na to.
Oo, sila lang mag-check ano.
Ayan o, yan. Oo. Punta muna tayo sa kabila, mga dudes. Medyo may katagalan kasi dyan eh. So habang nag-aantay, eh, hatid ko na to. Malapit lang naman to mga dudes. Lakad, maambon. Ambon. Then unang kanto, kakaliwa tayo. Para hindi na kayo papasok dito. Diretso na tayo sa malapit sa munisipyo ng Malabon. Boundary ng Navotas. Lakad tayo. Ah, kaliwa tayo unang kanto. Unang kanto. Lakad.
Uy. Sana walang ganang tao. Tayo. Ay, maraming tao.
Dudes TV!
Yan oh!
Ayun, ah.
Oh.
Dudes TV, oh.
Ito lang, konti lang oh. Ay, ganda lalaki ng mga kasalubong natin. Tayo makakatras oh. Yun oh. Yun oh. Atas tayo, atas tayo. <laughs> Oh! Oy! <laughs> Talented!
Dudes TV! Ayun, ah, ayun, ah. Oh, ito, eh, si Guwapito, oh.
Ayun oh.
Guwapito, Manaloto, oh.
<laughs> Okay.
Ikaw lang gumawa ng ganyan sa ano mo?
Tama. Ah, ikaw lang mag-edit.
Bye-bye.
Okay, hanggang dito lang tayo mga dudes. <laughs> Balik tayo sa dati, sa kung saan tayo lang galing. Oh! Maharot, maharot sila, maharot. Tayo, lakad. Lakad tayo. Oh. Lakad, lakad. Oy. Lakad sa iskinita. Ito sasakyan na to parang tricycle lang ang pwedeng dumaan dito eh. <laughs> Tricycle lang ang pwedeng dumaan. Ito ang buhay ni Dudes. Ang pagbablog, parang nililibang na lang din habang nagtatrabaho. Kailangan, hindi ka suplado. Wala kaibigan ka. Lakad. Buti tumila na rin yung ulan mga dudes. Para kahit papaano, hindi tayo nahihirapan. Na, sakto siguro. Mukhang tapos na si boss. Oo nga, tapos na. Okay. Alright. Sakto? Sakto lang, boss. Sakto lang, tapos.
Hindi na.
Oh, sakto.
Ano na, sabay pa tayo. Ikaw, samantalang tatatlo.
<laughs> Nilakad ko pa.
Dadalawang item lang. Oo. And, ako kasi chumiking ano, tabaching-ching.
So mga dudes, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat ulit sa wala sa panonood. God bless po! Mabuhay tayo lahat. Bye-bye!